Noong panahon ng paghihimagsik laban sa pananakop ng Espanyol, merong isang guro mula sa Iloilo ang naging kaisa-isang pinunong babae ng mga rebolusyonario sa Visayas. Napakadaming labanan ang kanyang nasangkutan maging noong panahon ng magkaroon ng digmaang Amerikano at Pilipino, pinamunuan rin niya ang napakadaming pakikipaglaban sa kanila. Sino nga ba ang babaeng guro na ito at paano siya nasangkot sa mga labanan? Isinilang si Magbanua noong Oktubre labing tatlo, isang libo walong daan animnapu't walo sa Pototan, Iloilo sa isang malaki at may kayang pamilya. Sina Juan Magbanua at Alejandra Ferraris ang kanyang mga magulang at may apat ang kapatid na babae at apat din ang kapatid na lalaki. Nag-aral muna siya sa Kolehiyo de San Jose, sa Jaro, Iloilo bago nagtapos bilang guro sa Colegio de Santa Catalina sa Maynila. Nagturo siya sa iba't ibang bayan sa Iloilo hanggang madestino sa bayan ng Sara. Siya ay isa sa maipagkakapuring Pilipina at siya ang unang babaeng mandirigma sa Panay at kilala bilang Joan of Arc of the Visayas. Si Teresa Magbanua ay isang guro sa paaralan at pinuno ng militar at isang Pilipina na kinikilala dahil sa kanyang katapangan at dedikasyon sa bayan. Hindi lamang isang guro si Teresa Magbanua, kundi isang matapang na mandirigma na nakipaglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Nagpakita ng pambihirang kakayahan sa pakikipaglaban, estratehiya at pamumuno. Bukod sa kanyang husay sa pakikidigma, siya ay isang edukador na nagturo sa mga kabataan na nagpapakita ng kanyang dedikasyon sa pag-unlad ng kanyang bayan. At kaya niyang pangunahan ang mga sundalo sa pagplano ng mga pakikipaglaban at magbigay ng inspirasyon sa kanyang mga kasamahan. Ang kanyang mga kakayahan ay nagpapatunay sa kanyang husay bilang isang lider at pinatunayan niya na ang mga babae ay may angking kakayahan, tibay ng puso at katapangan at handang magsakripisyo o maghandog man ng buhay kung kinakailangan. Magbanua ang nag-iisang babae sa kasaysayan ng Kabisayaan na namuno ng mga mandirigma laban sa mga sundalong Espanyol at Amerikano. Dahil sa kaniyang pakikisangkot sa digmaan sa Panay noong Himagsikang Filipino, binansagan siyang Joan of Arc ng Kabisayaan, paalinsunod sa bayaning Pranses na namuno sa pakikibaka laban sa mga Ingles sa Orleans, France noong isang libot apat na raan siyentay dalawa.
Napangasawa ni Magbanua si Alejandro Balderas, isang magsasaka. Nang mag-alsa noong isang libo walong daan siyamnapu't anim ang mga tagapanay sa pamumuno ni General Martin Delgado, agad sumapi sa hukbong rebolusyonario si Magbanua. May pag-aalinlangan siyang tinanggap ng kaniyang amaing si General Perfecto Poblador na pinuno noon ng Hilagang Sona sa Panay. Malakas kasi ang paniwala noon na hindi bagay o nararapat ang babae sa digmaan. Ngunit naging masugid si Magbanua at hindi naglaon ay ipinakita ang kakayahan sa labanan, lalo sa pagiging asintado sa baril at sa husay sa pangangabayo. Pinamunuan niya ang isang pangkat ng kalalakihan sa laban ng Baryo Yoting, Capiz noong Disyembre, isang libo siyam na raan siyamnapu't walo at sumabak din sa laban ng mga burol sa Pong malapit sa Sara, Iloilo. Namatay ang kaniyang mga kapatid na sina General Pascual at Elias Magbanua sa Himagsikan. Sa digmaang Filipino-Amerikano, napasama muli si Magbanua sa maraming labanan at gawaing gerilya. Nang isuko ang Panay noong isang libo siyam na raan, nilansag niya ang kaniyang pangkat at tahimik na namuhay sa bukid kasama ang asawa. Habang hindi aktibong manlalaban noong ikalawang digmaang pandaigdig, ginawa ni Magbanua ang kanyang makakaya upang labanan ang mga puwersang Hapon. Ibinenta niya ang kanyang ari-arian upang may pambili ng pagkain at supply na ibinigay niya sa mga lokal na gerilya. Ang kanyang pag-aasawa kay Alejandro ay hindi nagbunga ng anumang anak. Namatay si Alejandro di nagtagal matapos ang pananakop ng Hapon. Lumipat si Magbanua sa Mindanao pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig at nanirahan kasama ang kanyang kapatid na si Maria sa Pagadian, Zamboanga del Sur. Namatay siya noong Agosto isang libo siyam na raan apatnapu't pito.